Base sa inyong nakitang larawan, mga hakbangers, akyat o baba?
O, baba.
Ay, nako!
Oh, bakit?
Ha?
Dalawa ang bumaba at isa naman ang merong umakyat.
At umikot pa, Bo.
Oo.
May parang,
Oo. Parang feel na feel niya yung pag-akyat niya.
Ano gagawin niyo kung pag-ikot niya naging Wonder Woman siya?
Nagtra- Nag-transform.
may ganun ngang feeling. Kasi parang gumanon parang nagpakit pa siya sa sarili niya.
Nakatangga yung lalaki.
Like, boom.
Tsaka Wonder Woman, di ba
Panalo na ako.
Oo.
Superman eh?
Hindi, Wonder Woman. Ba't umiikot ba si Superman?
What, what?
Bisal.
Saan?
Si Superman umiikot na gano'n.
Pag gusto maging ipo-ipo.
Oo, tama.
Ipo-ipo.
Oh, yeah.
Ano yun?
Nag-iipo-ipo.
Tasmanian the devil
Oo.
Ah, yung mabilis na gano'n.
yun.
Oh,
Yeah.
Pero hindi yung gano'n.
yun. Oo. Oh, yeah, yeah.
Eh, ay, bagay sa'yo yan!
Gawin mo, gawin mo, gawin mo.
Paano?
Ah!
Wonder Woman. Oh.
Hey!
Ah!
Wanda! Ganun pala yung tono. Wanda!
Yes, medyo nahilo ako doon, girl. Okay. Tanungin natin yung unang bumaba, si Rain.
Rain, bakit ka bumaba?
Brain.
Base sa looks.
Ah, siguro sa looks, maganda naman, kaso hindi siya yung type ng or ideal na gusto kong makasama. Na ah more on ah s- like uh sport, I like uh
Ano ba yung type mo? Ano ba yung ideal mo?
Slim.
slim, opo.
Oh.
Then hindi, more on slim.
Sporty? Sasabihin mo? Ah, okay.
Oo.
So yung, ang mga katype mong kasama, mga slim, wala kang kaibigang medyo chubby?
Then uh, sa sa ngayon po kasi wala naman ako masyadong sa work ko ngayon, wala ako masyado sa outside, more on sa loob lang ng bahay, gumagawa ng content, mga ganun.
Ah.
So more on loob lang talaga ako. So wala na akong mga friends nung college, iba-iba na kami ng mga career, so nagkakanya-kanya na rin. Then yung mga collaboration, work lang, then uwi na rin.
Hindi, kaya ka, kahit, kahit kasama, hindi mo, kay, hindi mo bet kasama yung mga chubby?
Ay,
Mga friends lang. Kung friends mo. Ganun.
friends, oo. Friends, oo.
Mm.
Pero in in uh, makasama, like in the future, like I wanted na na more on fit and more on nag-gym tayo, like together adventure.
Ah. Rain, paano kunyari magkaroon ka ng asawang slim?
Apo.
Tapos matapos niyang magkaanak, lumaki siya.
Ah, paano ba? <laughs>
Hindi, paano gagawin mo? Alam mo, ang nangyari nga sa iyo.
Turuan mo ba siya ng...
Eh, ah, I mean, sa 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 ginagawa ko namang ah, lifestyle ngayon, mag-work together naman kami na, okay, let's go ah, mag-gym, mag-fit, mag
Parang yun yung magiging...
Ayaw niyang mag-gym kasi nagpo-postpartum pa siya.
Paano ayaw? Oh, ayaw niya. Oo.
Ay, oo.
That's that's uh, that's correct.
Minsan matagal na matagal yun.
Yeah.
Hindi mo masabi.
Oo. O kaya yung babae nagka-hormonal hormonal problem. Lumaki siya.
Right.
Oo.
How are you going to deal with that?
Ah, ang hirap ah.
I mean, meron namang pinopromote na mga slim fit.
Ah, so pipilitin mo talaga siyang
I mean, kasi yun ang
Kahit ayaw
pumayat.
like,
niya, alam mo.
Gusto mo talaga po, hindi ka papayag na hindi siya pumayat.
yeah, kasi alam niyo naman, like sa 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 sa, sa bansa natin, medyo ayoko lang siya na ma, mabully.
O ayaw mo mabuli o ikaw ginajudge mo yung matataba.
Mm-hmm.
Let's, di ba, wag nating i-refer sa ibang tao sa'yo kasi opinion mo yung tinatanong natin eh.
Oo. Is it for the looks or for the health? Ano ba?
Hindi, as, hindi, sa akin lang is for the health naman ng partner ko na ayaw ko rin naman sa in the long run, pagsisisihan niya. Yeah, more on healthy. I want na mag-healthy. Yung, hindi lang sa relationship, kundi yung sa sarili namin sa sa isa't isa, yung mga ganun, healthy living.
Kasi a woman's body really changes from time to
Mm.
Yep.
time.
True.
Di ba?
Tsaka lalo pag stressed ka, ang
There are
Oo
hirap
thyroid,
eh.
magpapayat.
thyroid issues, yeah.
Kaya nga, yun yung pinag, pinagdadaanan ng mga babae kasi mis, maraming babae, ayaw naman nilang tumaba eh.
Correct.
Sino ba?
Pero yun ang dinikta ng katawan nila.
Correct.
Yes, yes, yes.
Diba? May mga nangyayari sa mga katawan nilang hindi mo maipaliwanag tapos bigla na lang silang tataba.
Yes.
Diba?
Mm-hmm.
Lalo na yung nagkaanak sila.
Yes.
Mm-hmm.
Diba? Lalo na kung yung, yung nanay, wala na siyang time mag-gym kasi inaalagaan niya yung mga anak niya.
Amen.
Diba? Eh kung yung babaeng, gugustuhin mo ba yung babaeng, sige, gym ng gym, pero hindi niya naalagaan yung mga anak niya, saka gusto niyang maalagaan yung sarili niya, ni hindi na nakapagturo ng A B C sa kanyang anak.
Oo.
Diba? Kasi hindi madali yung maging babae.
Totoo yan. Lalo na pag yun yung focus mo, to lose weight, hindi talaga. <laughs> Kailangan
Yes.
Hindi nila priority yun eh.
mag-relax ka muna bago siya mag-work.
Oo.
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 Si number three naman, na bumaba din.
James. Um,
Um, yun din po, um, gusto ko po kasi magiging next partner ko is katulad din ng mga ex ko na slim din po.
Oh, katulad ng mga past niya.
oo, mga extras na.
Opo.
Yun yung type mo.
Eh,
O, yun po talaga yung
Yeah, hindi.
pero yung mga naging slim na yun, di kayo nagkatuluyan eh.
type ko.
Di ba? Y- yun ba talaga ang basehan? Yung physical na kaanyuan ng, ng yung partner? Paano naman yung damdamin, yung ugali? Ah, may sinasabi si Kim, ano yan?
Paano kung very caring,
Mm-hmm.
Oo.
thoughtful?
Um, sa akin naman kasi lahat naman ng tao, um, I mean, naniniwala ako na natututunan naman yung pagmamahal. And then, if there's a chance naman pag nakasama ko siya tapos um, um, naging, I mean, yung kalog siya, ganun, okay kami, ganun. Tapos, feel ko ma...
Ayaw mo nang mataba, tas kalugin mo. Ganun. <laughs> Kasi gusto mo kalug. Di kalugin mo yung mataba, di ba?
Pwede yun. Oo, yes! Cute kaya.
Oo, kasi si Dambo, hilig kong ginaganyan din si Dambo.
Ang,
Hindi, pero ako, ay, ako, syempre we respect preferences. We
Yes, yes, yes.
Yes.
respect preferences. Pero ito na nga, ang tanong, i-level up natin yung tanong. Gusto mo slim, okay yun, wala namang masama, di ba?
Mm-mm.
Gusto mo slim.
Doon siya na-attract eh.
Pero what if nagbago yung babae?
One, one day. Oo.
What are you going to do and how are you going to deal with it?
Nagbago po in a sense yung ugali niya po.
Lumaki siya.
In a few years.
Hindi, yung, yung dating gusto mong fit siya, slim.
Yung, yung itsura ng babaeng una mong minahal sa paglaon ng panahon ay nag-iba.
Yes.
Oh.
Um, mamahalin ko pa rin siya kasi um, andun na yung may na-build na kasi na love, nandun na yung commitment, andun na lahat. Parang may na-invest ka na sa kanya na emotions. Kaya kahit ano man magiging itsura niya, kahit na pag, na, pag nanganak siya, tapos naging mataba siya, mamahalin mo siya.
Mm-mm.
Lalo na't may, may anak na kayo. For the sake of the family din.
Oo, kasama. Mahal mo siya and at the same, for the sake of the family. Alam mo, totoo din naman yan, di ba? Meron tayong preferences, pero kunyari, gusto natin payat, pero eventually lumaki.
Mm.
Yung kahit lumaki siya, it won't matter anymore kasi mas malaki na yung pag-ibig
Yeah.
Yes.
kaysa dun sa physical
Tama.
Totoo naman yan.
attraction.
Mm.
Na tama din naman, sa simula naman talaga may physical attraction.
Yeah.
Kaya nga ang tanong ko kahit sa number two, paano pag nag-iba, di ba?
Yeah.
Di ba?
Oo.
Siya, na, siya, madali niya nasabi na mamahalin ko pa rin siya kasi
Yes.
Andun na eh.
malalim naman na yung pagmamahal ko sa kanya.
Correct. May anak pa
Andun na yung
Di ba?
kayo, di ba?
nabuo nilang magandang pagmamahalan.
Hindi na makikita ng mata mo yung paglaki niya kasi the love is bigger than the physical attraction.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kay number one, wag natin masyadong tanong kasi okay lang naman kasi sa kanya.
Yeah.
Yes, andun na siya sa taas eh.
Happy naman siya nung nakita ka sa personal. Ngayon, Angela, tumayo ka na dyan. Ikaw na ang makakasaksi sa kanila at makikita ng personal. Eto si number one, R C. Reveal!
Ay, ang cute ni Angela ng ngiti
Wow!
Ay, ah.
naman yan ah.
Close!
Ang saya-saya ni Angela.
Pati si Kim, pati si Kim kinikilig.
Yes. Ang daming kaway ni Angela.
Oo.
Nakita mo si Angela.
Oo.
Iba. Kasi masaya siya.
Oh.
Oo.
Kasi kung di siya masaya, hindi ganyan ang kaway niya.
Paano ba?
Paano?
Oh, ganyan pala yun. Ganyan pala yun. Meme Vice! Meme Vice!
Vice! Vice ganda!
Meme Vice! Meme, Meme Vice!
Vice!
Ganun pala.
Kasi malungkot siya. Eh, ito masaya kaya ganun ang ano.
Ah, uh, maganyan.
Pag malungkot ka, mababa yung kaway.
Mababa.
<laughs>
<laughs> Pag mababa pala ang kaway, ano?
Kayo talaga. Oo, hindi masyadong masaya.
Mm-mm. Paano ako?
Ha?
Paano ako?
Eh, masayahin ka naman, kaya ganun ka lang.
Oo.
Mataas yung energy mo dun eh.
Oo nga, tama.
Hmm.
Okay, ito na si number two. Number two, reveal!
Ah?
Oh.
Ah.
Ano yun?
Tingin sa baba.
Yumuko na lang si Rain.
Masayahin talaga si
Yung anong gano'n?
Sabi niya, parang sinabi niya,
Ganda ng ano niya.
Angela, no?
pasensya ka na sa mga nasabi ko kanina.
Ah.
Ah, humingi na ng tawad.
Oo.
Oo.
Oh, cute.
Close! Number three!
Okay, akyat.
Oh, tulak eh.
Let's go, let's go.
Oh, may iniisip ba si
Tinutulak eh.
Eh, kasi nga eh.
ano? Si Ang...
Reveal!
<laughs> Tinulak eh.
Oh.
Oh.
Close!
Goods daw sila.
Okay.
Goods.
Ngayon, ikaw naman ang may pagkakataong magpaakyat o magpababa base sa iyong naramdaman at nakita. Angela, magsimula tayo kay number three.
Si James. Para kay James, akyat o baba?
Baba.
Ay,
Ay,
Baba.
para, parang may diin din ang
baba!
Yeah.
pagkakasabi niya.
Oo.
Narinig niyo yung
Papalo, papalo pagkakasabi?
baba.
Ah.
Mismatch.
At ang bilis.
Diba?
Boss, boss sa pagkakasabi?
Oo. Oo, baba.
Tama.
Taray ng panat
Baba.
Mismatch.
panatang makabayan bilang ganti ay diringgin ko ang payo ng aking mga magulang.
Diringgin ko. Mm.
Kaya naman, bye-bye.
Tare, bakit mo siya pinababa?
Um, okay naman siya, pero ano, ayoko lang din personally kasi nung parang cool type of guys.
Hindi
Mas gusto
Ah, too cool for school.
naka-jacket nga siya eh.
Di nilalamig, di nilalamig eh.
<laughs> Hindi, parang, parang maangas yung itsura.
Maa.
Parang ganun. Kasi pero hindi naman, yeah.
Ah.
Hindi ko lang preferred yung gano'n.
Mm-mm. Oo. Okay. Dito na tayo kay number two. Nakita mo si number two ng personal, tapos narinig mo yung mga opinion niya kanina. Anong damdamin mo sa kanya? Akyat o baba?
Baba.
Ah, bilis din.
Ah. Bakit?
Uh, personally, yung kanina, I respect his opinion, yes. Pero again, para sa akin at sa lahat ng kababaihan na nandito, nakikinig at nanonood, yung katawan natin, we should be thankful for it. Kasi kinarga ako nito sa maraming bagay sa buhay ko. And I'm thankful for it. And I understand that. But I respect him too. Kasi syempre, oo naman, health-wise, you know. But still, um, thank thankful ako sa katawan ko eh. And I'm not, you know, it's not my insecurity.
Uh-uh.
I can work on it.
Yeah.
So, yeah.
Wow.
Mm, I can work.
At saka mas gets naman natin yung, eh ayaw mo sa akin physical, eh di baba ka. Di ba?
Yes.
Bakit ko naman ipipilit yung
Uh,
Yes.
sarili ko?
Yes.
mm-mm.
Mm-mm. Okay. Eh eto si number three. Ay, si number one. Ay, bago yan, si Rain. Rain?
Bye-bye muna kay Rain and James.
Oo, kasi kahit anong mangyari kay number one, hindi na sila magtatagpo sa isang baitang ni number two.
Yeah.
Kaya Rain, maraming salamat sa iyong pagsali.
Yes. Thank you, Rain at James.
Thank you. Bye-bye.
Oo, at saka kay, G- kay, R, kay ano pala, James.
Yes.
Eto na tayo kay R C. Mm-mm. Kasi pwede mo rin siyang pababain. Pwede rin namang wala kang bet eh.
Tama.
Pwede yon. You, huwag nating i-force ang isa't isa, di ba?
Correct.
Angela! Noong nakita mo si R C at narinig mo mo sinabi niya, anong nararamdaman mo para sa kanya? Akyat o baba?
Akyat.
Ha?
Akyat.
Akyat!
Ay, yeah!
Yay! Yay!
Yeah, R C, oh.
Ang bilis umakyat eh.
Angela, kinikilig ka dyan, oh.
At saka Angela, alam mo sa mga chubby girls, huwag niyong ipilit yung sarili niyo sa mga may ayos sa'yo kasi marami rin namang may gusto ng chubby.
Oh.
Yes, totoo yan.
Yes! Diba? Meron at merong nakalaan para sa inyo. Diba? Yung iba nga gusto ng malalaking balakang, iba. Diba? Kaya M C, wait ka lang. Wait ka lang na... Oo, huwag ka lang magbasa ng Twitter. Angela, R C, oras na para ma-meet niyo ang isa't isa. Step in the name of love.
Ay, kakakilig!
Ay, naman.
Thank you, Bestie Kim.
Thank you din po.
Kim. Sa pag-ibig, kailangan mo maging matapang. At yan ay magsisimula sa isang hakbang. Step in the name of love.
Step in the name of love. Tawag na tanghalan na sa pagbabalik ng our show.
Our time!